Ayan guys, welcome back to my channel, Red Dragon Rider. So nandito tayo ngayon sa shop ng NJ and Chris Motor Shop, no? Dito lang ito sa Mabuhay, phase 6 to actually, bago pumasok ng phase 5. So kung naalala nyo yung nirescue natin nung nakaraang gabi na hindi na naglalaro yung diaphragm ng kanyang carb. Ayan guys, tingnan natin kung ano, sige. Switch, ano mo, nakasusi na. Okay. Ayan o. Hindi gumagalaw yung ano na, piston, stuck up. Wait, tama na, tama na, tama na.
Oh, di ba yung bawang gawa yan po?
Sinundot-sundot ko yon para mag-start ulit, tapos nakauwi naman. Ang problema, nung kinabukasan, nung lumamig na, eh hindi na uli nag-start yung kanyang ano, tawag nito, motor. So, kahapon, nagpunta ako kila hepe. Actually, nag-usap kami, papalitan sana namin yung carb niya. Eh, wala kami nakitang, actually, yung binuo niyang <laughs> carb na ipapalit, nakalimutan niya naman sa Cavite, hindi nadala. Ang ginawa namin, sa shop, may mga pinagpalitan doon ng carb. Bumuo kami ng ano, pampalit. Kaso wala talaga kaming nahanap. Kasi tumutulo eh. Pero ang pinaka-issue niya kasi, yung pinaka-diaphragm niya, yun na lang ang ginawa namin. So, nilagay niya dun sa carb, inuwi ko ngayon dito. Tapos pagdating dito sa amin, kinausap ko yung may-ari ng motor, dali namin dito sa shop, ipapalit namin, papalitan na namin yung diaphragm niya. Ito yung diaphragm niya guys, ano. Yan. So, ito, kita nyo. Ito yung issue. Ayan o. Kita nyo, may puti-puti na. Gasgas na yan eh. Kumbaga, pag naglaro yan dun sa loob ng carb, kumbaga, parang singaw na siya. Tapos ito, siyempre medyo magaspang na yan. Ano yan, nag-i-stack up dun, hindi na bumababa, hindi na naglalaro. Ayan. Yung ginagawa, oh. Pinalitan natin yung bago. Nilagay natin dun sa dating sleeve niya. Ayan. Tapos ibabalik doon. Ayan. So mamaya, pasilip nga lang, pasilip. Oh. Ayos. One click, <laughs> alright. Sige, takbo mo muna. Ayun guys, nakauwi na dito sa bahay yung motor na dinala natin sa shop. Ito na siya. So isa sa mga naging issue niya noon, nung napapaandar namin, pag lumamig yung motor, nag-hard starting na uli. O, hindi na talaga mapa-start. So since na inuwi natin to, siyempre lumamig-lamig na rin to kahit papano. Malaman natin kung mag-i-start ulit siya, kung hindi na siya mag-hard starting. O sige pre, pa ano nga.
Oo, yan. Tignan mo kung one click na uli. Opo, <laughs> one click ha. <laughs> Wala. Oh, yan. So, ano, bali, ito na yung resulta ng ating pinagawa. Yan. So, mag-update na lang siguro si Kuya kung sakali man na may iba pang ma-experience na problema. Alright. So, yun lang guys. Kita-kita na lang tayo ulit sa susunod na video. Oh, sige. Ayos na.
Okay na ba?
Yan.
Bali mamaya na po, ipapadala po mamaya.
Ha?
Hindi na po ipapamama.
Oh. Yeah.
Aywa.
Ingat.
Bago na yun.
Ito yung dito.
Oo.
Oh, meron na rin to ah.
Wala na yun.
Ah. Ano yung ginagawa ni Pao ito? Ito yon.
Hmm.
Papalitan yung ganito. Ah, naghahanap siya ng pamalit.
Ganun din din. Dapat ayos ayos.
<laughs> Dapat malinis. Yung
Pwede to, kaya na kailangan ko ng washer. Gagamitin ko lang yung fitting.
Wait lang, wait lang, may pa tayo.
Wala mo yung Philip naman.
May life hack akong natuklasan. Union Bank na Shell na
Kaya, Kuya Red, dalhin ko na yan.
Ha?
Pero kamo, isasara niya pag magpapark.
Oh. Oh. Yes.